So is ito yung SeaTao app. Tayo ay magre-recharge para may pangpuhunan tayo. So click nyo lang yung my wallet. Pag nasa my wallet, i-click nyo yung recharge. Pag ngayon na-click nyo si recharge, ilagay nyo yung B5Pay QRPH. So direct to GCash din naman yan. And then doon sa may taas, ilagay nyo yung kung magkanong amount. For example, ang akin is 4,000. And then ngayon, i-confirm nyo lang. Ayan, i-click lang yung confirm. Tapos yan yung sunod lalabas, B5Pay. Tapos as you can see is may 4,000 din. Pwede nyo siyang i-save or pwede nyo siyang i-screenshot. Ang akin is in-screenshot ko na lang. So pagka-screenshot ko, so syempre nag-back na ako. Kailangan natin mag-direct ng GCash. I-click lang yung si GCash natin. Back, ayan. Kamali ako ng pindot. Click lang yung GCash app. Ayan, as you can see, may 4,000 na akong laman dyan. I-click nyo yung QR code. Yung QR ang nakalagay. Ayan, tapos i-upload na lang natin yung photos dyan or pwede nyo siyang i-generate QR or upload QR code. So, ang akin is mag-upload na lang ako. Yan yung in-screenshot ko kanina, di ba? Nakita nyo naman. And then, ngayon, processing na siya pagka-click nun. And then, ngayon, tapos na siya. And then, kapag yan na yung lumabas, i-click nyo yung pay 4,000 pesos. Ayan. And then, ayun. So, pag ganito na is okay na and nakapasok na sa ating wallet, sa ating SeaTao app. Yun lang. Thanks for watching!